Magandang gabi uli mga kaibigan. Ito po muli tayo. Magdodoble tayo sa araw na ito. Kasi po babawi tayo. Ito po uli ang inyong kaibigan, Kalusugan at Kapayapaan. Ang ating pong tema ngayon ay tungkol sa prutas na saging. Ano ang benepisyo nito? Ano ang mga nagagamot? Ang saging sa Ingles ay banana. Sa Bisayan ay saging din. Sa Ilocano ay saba. Sa Bicol, batag or saba. Ngayon, ang matamis na bunga ng saging ay may taglay na katamtamang halaga ng iron, calcium, sodium, magnesium, sulfur, phosphorus, chlorine, silicon at mga bitaminang A, B, C, D at E. Ang puso ng saging ay karaniwang ginugulay. Sarap nun. <clears throat> Ang hinog na hinog na bunga o prutas ng saging ay nagpapadali ng pagdumi, laxative. Sa iba, paghihirap yon, pero yung iba, yun talaga ang gamot nila. Lalo na kung kinakain palagi pagkagising sa umaga. Ito ay mainam ding pagkain sa anemia, panlalambot o panghihina, paninilaw ng mata, jaundice, pananaba, obesity, pananamlay ng nerbo, nervous depletion, at mga karamdamang sanhi ng kakulangan ng bitamina. Kumain lamang ng hinog na saging upang maiwasan ang paninikmura o hindi pagkatunaw. Iwasan din ang pagkain magkasabay ng saging at ilang pagkain hindi kasang-ayon nito, katulad ng taba, fats at gulay. Masama po palang pinagsasabay-sabay yung mga pagkain na yon. Ang berde o hilaw na saging naman ay pinakukuluan, decoction, at ipinaiinom sa hindi gumagaling-galing na pagtatae, diarrhea, at scurvy. Maganda rin ang epekto ng pag-inom nito kung dumudura ng may kasamang dugo, hemoptysis. Ganda rin pala yun eh, no? Ang katas na punong saging ay ipinaiinom kung may pagdurugo, hemorrhage, cholera, epilepsy at hysteria. Ayon naman kay Dr. Quisumbing, ang katas din ng punong kahoy ng saging ay maaaring imasahe sa anit upang palaguin ang pagtubo ng buhok. Ah, okay ah. At upang maiwasan ang pagkakalbo, putol-putulin ang katawan ng punong saging, pati na ang mga tangkay, masahihin at pigain ng katas. Ba, maaaring gamot din pala yun sa pagkalagas ng buhok, no? Pero, dagdag kaalaman yun, pero ang ginagamit ko, talagang subok ko na dati pa, itong, ano ba to? Pag nagpaano kayo ng, gata ng niyog. Di ba, pagka nagpaano kayo sa palengke, nagpa-grind kayo, or ano, dalawang piga yun, di ba? Dalawang piga. So, yung unang piga ang kukunin nyo dahil yun ang, yun ang tawag dito, puro. Dating sa bahay, Maliligo kayo, sabay nyo na yon. Mga siguro kahit dito lang sa ganyan, sa palad, punuin nyo lang dito, tsaka imasahe nyo sa buhok nyo. Yun, subok ko na yon kahit nung kabataan ko pa, yun ang ginagawa ko. Kaya awa ng Panginoon, kita nyo, medyo makapal pa buhok ko. Yung ibang mga kaidaran ko, medyo napapanot na, di ba? Eh, yung iba, ang gamot daw, sabi la. Pero yun, subok ko na. Kahit siguro mga 3 buwan, isang beses. Maganda ang ano ng niyog, yung gata ng niyog, talagang maayos siya. At saka kung gusto niyo wag agad mapanot, sa akin lang pagka naliligo kayo, wag yung diretso sa, di ba sa palad, tapos biglang pagkaligo nyo, diretso na agad sa anit yun. Ang tapang ng shampoo. Maaring makalbo agad kayo, hindi nyo nakikita iba dito pagkapanot nila. Oh. Yan o, dyan sa mga ganyan. Ano, dinediretso? Ang para sa akin, kung magsha-shampoo man ako, yung tabo, kalahati ng tabo, i-ano nyo yung shampoo doon para hindi matapang. Tapos, kanaw-kanawin nyo. Pag kinanaw nyo, tsaka yun, doon nyo ipaligo ngayon. Huwag yung diretsong biglang sa kamay, purong-puro yun, tapos idediretso nyo. Makikita nyo naman eh. Sabihin nyo, medyo baka mali lang ako. Hindi, subukin nyo. Yung purong shampoo, pagkagano nyo, tingnan nyo yung pinaka-ano ng kamay nyo. Ang dami ng mga buhok. <laughs> Di ba? Matapang din kasi yan. Sabi nga na isang kaeskwela ko nung high school eh, best friend ko, bakit ba malago ang buhok mo? Alam mo kung ano sagot? Sabi ko sa kanya, hindi ako nagsha-shampoo. <laughs> Kung magsha-shampoo man kayo, sa napansin ko, sa pinakamagandang shampoo, nagtataas tuloy ako ng produkto. Talagang kilalang kilala na, Dove. Yung Ultimate Repair, para sa akin talagang gamot daw yun eh. Yun daw ang sinasabi ng doktor. Talagang, yung Dove talagang subok na. Mapa-shampoo, mapasabon, pwede sa sanggol. Kasi talagang iba ang pagkakagawa ng Dove. Yun, talagang isa pa. Bakit nakakalbo yung ibang tao? Malakas magyosi. Hindi sinasabi ng iba yon, pero ang pagyoyosi kasi, inaagawan tayo. Kulang na nga ang katawan natin, hindi na nga gumagawa ang katawan natin ng vitamin C katulad ng tigre. Ang tigre meron siyang natural na para-paraan eh. Yung katawan niya gumagawa ng vitamin C. Bakit? Ginawa ng Panginoon na ang tigre ay meron siyang vitamin C na ginagawa sa katawan niya para may panlaban siya, hindi siya makakanser. Dahil kumakain siya, lumalapang siya ng hayop din eh. So prone siya magkakanser ngayon. Ang katawan niya gumagawa ngayon ng vitamin C. Eh hindi ganun ang tao eh. Tapos hindi na nga tayo nagpo-produce ng vitamin C, ninanakaw pa ng paninigarilyo. Kaya karamihan napapansin nyo, yung mga naninigarilyo, hindi lang halos napapanot, 20% pang mabilis tumanda ang mukha nila. Bakit? Nakakatanda ang sigarilyo. Hindi ako naninira. Karamihan sa mga kausapin nyo, yung mga naturalist doctor, sasabihin sa inyo ang totoo na ang paninigarilyo napakalakas magpakalbo. Isa pa, dagdag kaalaman lang, maidagdag natin.
Pag nag-helmet kayo, di ba? Sa pagmumotor. Pag naka-helmet kayo, ganon, ang tendency na naaarawan yon yung helmet. Tapos masosuffocate yung ulo nyo. Eh walang ibang tatakbuhan yon, kundi din nakukuyom yun sa loob eh. Mapapanot ka talaga. Hindi ko sinasabing huwag kayong mag-helmet. Pangit naman yun, mas delikado yon. Di namatay pa kayo, di ba? Pagka kunwari nabundol kayo, wala kayong ano. Kaya lang, kung maiiwasan naman, laging huwag maglalakbay. Kasi, ano eh, tingnan nyo ha, sa bahay ha, doon na lang tayo, huwag na tayong lumayo. Sa kisame, di ba, bubong yon. Ngayon, pagka walang lawanit dyan o walang plywood, napakainit. Alam ng mga karpintero yon. Kaya nga nilalagyan ng lawanit, hindi lang sa pagpapaganda. Pagka tag-init at walang plywood dyan, napakainit yan direkta. Ganon din sa ulo. So ngayon, para hindi naman din maiiwasan, eto na lang, bumili kayo ng basahan, yung bilog. Yung ganyan na, yung bilog na basahan. Kung maaari lang, ilagay nyo agad sa ulo nyo para hindi agad madirekta ng init. Pagka kunwari man naiinitan. Yun eh, dagdag kaalaman lang ayon sa aking ano, nalalaman, no? Kasi, kabata-bata mo pa napapanot, eh halos kalahati sa itsura ng tao, tumatanda ka pag napapanot ka. Ang itsura, ha, yung <laughs> itsura mo. Kaya nga para maiwasan yon. At kung sa mga gagamitin naman o ano, eh maganda yung ano, yung gata ng niyog. Subok ko na kahit dati pa, yun ang ginagawa ko. Awa ng Panginoon, kita nyo. Makapal pa, eh 48 na ako, going 49. Ngayong September. Ngayong September 7. <laughs> Nitong nakakaraan lang, di ba? 49, di ba? Pero tingnan nyo, ang kapal pa, oh, di ba? Eh kasi nasa pag-iingat ng tao yun. Mas maingat ka, sabi nga nila, mas mahaba buhay. O, so, eh di okay na yan. Ba't nga ba napunta pag-uusap natin doon? Eh dito lang nga pala tayo sa saging. Ay, di ba? Nagkasarapan eh, di ba? Tuloy natin. Ang dinurog na puso ng saging naman ay mahusay na panapal ng mga sugat na balat, skin ulcer, wounds. Ang sariwang mga bulaklak ng saging ay mainam na lutong pagkain para sa diabetes mellitus at ang panghihina ng puso. Ipinaiinom din ang mainit na tubig ng pinagbabara ng mga bulaklak ng saging infusion upang lunasan ang masakit na pagreregla, dysmenorrhea. Ang dosis ay normal, tingnan ang pahina 51. Kumain ng maraming saging upang maiwasan ang hindi pagdumi, constipation, colitis, almoranas at paninikmura, heartburn, yung umaakyat, GERD. Isa yun sa problema ko. Minsan nagigising ako gabing-gabi, mga alas 12, alauna ng madaling araw, pinahirapan ako ng GERD. Kaya medyo ako siguro sa mga nakakilala sa akin, isipin, bakit si Ronnie medyo pumayat ngayon? Yun, problema ko yung GERD. Kasi hindi ko pa alam halos yung mga ano dati, eh, napansin ko, nagdadadami ako ng pagkain. Eh masama pala yun, unang-unang kalaban ng GERD, yung napakalakas mo kumain, lalo na sa gabi. Tapos mamamahinga ka o kaya nakahiga ka na agad, eh mali yun. Dapat nga maiiwasan nyo, mga 9 o'clock kakain kayo, wala nang pagkain pagkatapos nun, patulog na eh, di ba? O, yun ay naibahagi ko lang.
Kumain ng maraming saging upang maiwasan hindi pagdumi. Ayun nga, tapos na. Kumain ng hanggang 3 hanggang 4 na pirasong saging sa isang araw kung may impeksyon sa pantog, urinary bladder. Kita nyo, malaki ang benepisyo ng saging, no? Bukod sa masarap na, mura pa, napakabuti ng Diyos talaga. Ibinigay sa atin ang